Itong project na to, um, bibigyan ko kayo ng kopya nito, no? Bibigyan ko kayo ng, ito yung project briefer na galing sa D P W H. D P, D, galing to sa D P W H website, no? Project briefer to. Bibigyan ko kayo ng kopya nito. Ito eh construction ng isang flood control structure, yan nakikita nyo ngayon. Yung, yung uh, protection wall, no? Dito sa river, worth ninety-six point five million from the twenty twenty-four uh, G A A, no? Um, this contract was uh, started on March twenty, twenty twenty-four. Tandaan nyo yung data. March twenty, twenty twenty-four. Nakalagay dito, ang kanyang duration is dapat two hundred seventy days. Okay? Pero, nung June eleven, so April, May, June, uh, so less than three months, nakalagay dito, actual accomplishment, one hundred percent in three months.
In three months time.
So, tandaan nyo yun, ha? two hundred seventy days dapat. Di ba? three months, wala pang tatlong buwan, nakalagay dito, uh, one hundred percent accomplished na siya.
And kumolekta na yun, sir?
Date collected, meaning nabayaran si Wawao Builders, siya ang contractor, si Wawao, July twenty-one, twenty twenty-four. So, one month after. So, twenty twenty-four. Okay. So, yun ang background. Okay, yun ang background. Okay. Tinanong ko si Cap Oscar Gabriel, ang kapitan natin dito. Kailan ba nagsimula ito? Itong ginagawa, yung nakikita nyo ngayon. Kasi obviously, bago pa nang gawa yan eh. Diba? Ang sagot sa akin ni Cap, ang sagot sa akin ng mga kababayan natin doon, yung mga nakatira dito sa tabi, three weeks ago. So, ito, ang tawag ko dito, patay na, binubu, pinipilit buhayin. Kasi nabayaran na siya eh, nung last year eh. Sabi dito ng D P W H, one hundred percent completed na to last year. Pero, siguro, three weeks ago, umiinit, uh, nag-iimbestiga na ang Senado, uh, nag-iimbestiga na ang Kongreso, nagalit na ang Pangulo, pinipilit buhayin yung patay. Wala na to eh, ghost project ito eh. Klarong-klaro na ghost project ito. Pero dahil lang sa mga pangyayari, hinahabol ngayon. And kausap ko din yung subcontractor, si Jojo. Kabalen ko ito.
Kinontrata lang siya three weeks ago. No, three weeks ago. Bayad na to, ha? Tandaan nyo, bayad. July twenty twenty-four, bayad na to. Naka-record sa D P W H, completed. Ito na ang pinakamagaling at pinakamabilis na contractor na nakita ko. Na two hundred seventy days, ang schedule, natapos niya in less than three months.
Schedule.
Ito na ang pinakamagaling na contractor talaga. No?
Sir?
Pero, ito talaga ang example nung sinasabi ng ating Pangulo. No? Ito yung sinasabi ng ating Pangulo na talagang ito, kahayupan na ito. Hindi tao itong mga taon to. Nakita niyo naman yung hirap ng mga kababayan natin dito. Gano'ng kadalas kang binabaha dito, Kap?
Actually, never naman binaha. Last na pagbaha po is nineteen ninety-seven.
Oh, pero ngayon, hindi naman.
Ngayon po, hindi naman. Ah, po, hindi naman.
Hindi ka naman binabaha.
Hindi naman po.
Eh, hindi ka ba nagulat na may ginagawang flood control dito?
Actually, hindi naman po kasi ah, medyo, ito po kasing area ng Casa Vista is medyo mababa kaya may possible din talagang ba- bahain.
Impossible. Pero ito talaga, wala to, wala to last year. Ito, ito.
Yes po, wa- bali yung mga dulo lang po at saka yung si- ah, simula.
Wala to.
Pero yung pinaka-gap, wala po.
So, hundred, ano to, this is almost a hundred million project. Okay, hundred million. Ito talaga, ninakaw yung hundred million na yun. Ninakaw yun. Wala eh. Wala ito eh. Ngayon lang to nagkaroon eh. Ngayon lang hinire si Jojo eh. Subcon lang yan eh. Di ba wala siyang kasalanan. Naghahanap buhay lang yung kababayan natin na yan eh. Pero itong hayop na Wawao na ito, at yung kung sino man ang may-ari niyan, eh talagang kailangan managot yan. And kung sino man ang nag-aproba nito sa D P W H, kailangan managot nito.
Walang nakalagay na signatory sa...
Wala pa eh. Wala eh. Hahanapin ko yung dokumento. Ano lang to? Summary eh. Saan? Meron ba? Ah, oh, ito. Ah, ito pala. Hindi ko nakita yung signature eh. Ang nag-clear down nito, si J P Mendoza, Chief Construction Section, si Bryce Erickson Hernandez, Assistant D E, tsaka si Henry Alcantara at that time D E.
Ito na yung under investigation, sir.
Oo, ito yung pinadala natin ng lookout order. So, ganito na lang, no? Ah, bago tayo mag- mag-usap pa. Today, I'm, I'm going to announce, number one, Henry Alcantara, effective today, is dismissed from the... D-, D-, ngayon, he's suspended. Okay, he is now dismissed. I will call for a summary dismissal of Henry Alcantara. And next week, I will ask the, D O, uh, the D P W H legal to recommend filing charges, the appropriate charges against Henry Alcantara.
Criminal admin.
Uh, whatever, well, obviously, criminal to. No, criminal to. I mean, pag nanakaw ito eh. hundred million. hundred million.
one hundred million. So si Henry Alcantara, dismissed, and we will file, we will recommend filing of charges with the Ombudsman. Bryce uh, Fernandez, J P Mendoza, I will already uh, begin proceedings of dismissal. No, may proseso tayo dyan, kailangan nating sundin yan. Pero sisimulan na natin yan at hindi ako magtataka na madidismiss na rin to very, very soon. And, pero hindi na natin hihintayin yon. Papailan, papafile na rin natin kasabay ni Henry Alcantara ng charge, appropriate charges sa Office of the Ombudsman. So I will order the uh, D P W H legal team uh, to already prepare the necessary recommendations uh, supported by documents such as this, no, uh, to file the appropriate charges against them. This is, uh, ano, uh, this is criminal. Mga hayop to mga taong to, hindi tao to mga to. Isa pa lang to, by the way, ha? Isang project pa lang to. Finally, no, I will also order the perpetual lifetime blacklisting of Wawao Builders from D P W H and all their possible affiliates. No, kung alam naman natin, minsan may mga may mga kung sino man ang may-ari ng Wawao, meron din siyang mga ibang lahat 'yon. Hindi lang kung, kung mahanap namin yung mga yung mga kumpanya na sila din ang may-ari, kung sino ang may-ari ng Wawao, pati yon papaban natin. Papaban ko na rin, i-announce ko na rin, papaban din natin kasabay ng Wawao yung S Y M S, yung, uh, yung SIMS na gumawa ng proyekto na nakita ng ating Pangulo uh, nung nakaraang mga linggo na ghost project din. Sinabi natin, no, pag ghost project, kailangan automatic perpetual ban, lifetime. And then second, we will also recommend the filing of charges with the, the Department of Justice against Wawao Builders and against SIMS. And all the, the, ano, the people involved here, both those who are clearly dummies and the real owners or the beneficial owners, depending on the investigation of the D O J.